Sinagot naman ng social media personality at may-ari ng paresan na si Diwata ang mga kontrobersyang kinasasangkutan niya. Kabilang na riyan ang pag-aresto sa kanya at ilang beses na ring pagpapasara sa kanyang paresan. Yan ang pampagising na balita ni Julius Babao. Habang abala sa pagsaserve sa mga consumer sa kanyang paresan, si Deo Balbuena o mas kilala bilang Diwata sa Pasay noong lunes, biglang may dumating na mga polis. Sila naman ang nag-serve, hindi ng na pagkain, kundi ng arrest warrant kay Diwata. Kaya na sa bisa ng warang to na Alatang nabigla sa arrest warrant si Diwata. Bakas din sa mukha niya ang pagtataka. Para yan sa kasong slight physical injury na isinampalaban sa kanya noon pang 2018. Slight, slight physical injury. Ayon sa Pasay Police, nagbugat ang reklamo sa paghahampas ni Diwata ng walis ting na nagdulot ng sugat sa complainant. Kusa namang sumama si Diwata at hindi na siya pinosasan pa. Hindi eh, po, ayusin po natin yan. Okay. Nakapagpiyansa naman ng 3,000 piso si Diwata, kaya siya pansamantan pinalaya. Kanina, nakapareham ko pa si Diwata at tinanong ko siya sa kumakalat na online na litrato ng kanyang mugshot. Pero, pa niya ito. Pero ngayon kasi may mga kumakalat na litrato na uh, inaresto ka daw ng mga pulis. Ay wala yung pictures niya, nayaan mo sila. Ano yun? Ano yun? Take yun. Take yun, take yun, take yun. So, nakita oh. ko na rin yun. Pero nang makausap kulit si Diwata ngayong hapon, inamin na niyang totoo ang mga mugshot na kumakalat online. At ang sabi niya, hindi na niya maalala kung sino ang sinasabing nasaktan niya. Kaya panawagan niya magkita na lang sila at makamag-usap ng maayos ng kumplainant. Handa naman daw mag-sorry si Diwata. Eh baka naman meron pang ibang kasong bumulaga ulit kay Diwata. Wala na hong ibang kaso si Diwata sa inyo. Uh, sa ngayon po, yun, ilang po ang pagkakalam po itong kasamotong aming pinatupad. Malayo pa, pero malayo na ang narating ni Diwata magmula ng mag-viral siya nang masangkot siya sa pakikipagbogbogan sa mga nagdodroga umuno noong 2016. Pero kahit may-ari na siya ng isang sikat at patok na parisan, ilang beses din itong napasara at ilang beses siyang lumipat ng pwesto okay na, in, pinaprocess ko na yung permit. Pero wala pa time permit pero pinaprocess ko na. Sa kabila ng mga pagsubok, tuloy ang pagsusumikap ni Diwata. Kahit pa may mga taong humihila sa kanya, pababa. Edit mo ako sa mga basher, di ba? At the end of the day, hindi sila mag-aangat sa sarili ko, ako pa din. Yes, nainis ako pero mas lamang pa rin nakangiti ako.